Lindol, huwag kang kabahan. Alamin kung paano manatiling ligtas bago, habang at pagkatapos ng lindol. Una, ihanda ang bahay mo, i-secure ang mga gamit, maghanda ng go bag at alamin kung saan ligtas. Mag-install din ng alert apps para laging ready. Kapag lumilindol, tandaan: duck, cover, hold, huwag tatakbo palabas, iwasan ang bintana at elevator. Pagkatapos ng lindol, siguraduhing ligtas ang paligid, patayin ang gas kung may leak, tumulong sa iba at makinig sa mga balita mula sa L G U. Hindi lang dapat tuwing may lindol tayo nagiging alerto. Magpatayo ng matibay na bahay, sumali sa earthquake drills at tulungan ang komunidad sa awareness. Thank you for watching. Share this video para makatulong din sa iba. Remember, safety starts with an awareness.